Hello, hello mga ka-Lawrence! Hello, hi! Ayan, ngayon po ay araw ng Friday. So, hindi po pumasok ang aking alaga ngayon kasi meron siyang lagnat. Kaya, gagawa po tayo ng content natin sa araw na ito. Ngayon po ay araw ng Friday. So, magchichika muna ako sa inyo guys. <laughs> Alam nyo guys, ang mga O F W, mga katulong, kasambahay dito sa ibang bansa, ay maraming natapos na kurso yan. Bakit? Bakit ko nasabi maraming kurso? Alam nyo guys, ayan, unang-una, sila ay taga-luto, chief cook. Oh, sila ang nagluluto. Oh. Naglilinis, yan. Janitor. Oh. Pa- pangatlo, sila ay taga postman. Oh, postwoman. <laughs> Alam nyo, sila taga-buson ng sulat, taga-kuha, taga-receive, taga-deliver, kung ano man ang pinapakuha ng mga amo. Oh, postman, postwoman. Oh, yan. Tapos, guro. Oh, alam niyo, tinuturuan din namin yung mga alaga namin sa mga may bata na alaga, ay tinutulungan namin silang mag-aral. Lalo sa English at Math. Kasi yun lang naman ang kaya namin ituro sa kanila eh. Hindi namin alam yung lingwahe nila, kaya yun ang pwede namin ituro lang, Math at English. So, yan. Ano pa? Tapos, pag may nasirang mga kagamitan ang mga amo namin, hmm, hindi nila kayang gawin yan. Kami din, mga katulong ang gumagawa niyan. Kaya kami ay isang karpentero, furniture. Oh, di, lahat ginagawa namin. Kaya kami ay isang karpentero. Oh. Yan. Mekaniko. Oh, nagmi-mechanic din kami guys. Pag may nasira nga, ginagawa namin. O yan. Kami ay oh, nurse. Kagaya ngayon guys, ako ay nurse sa araw na ito. Kasi may sakit ang aking alaga. Kaya bago ako magluto ng kanyang pagkain, at ito ako, nagchika. <laughs> So, alam nyo guys, ang paboritong pagkain ng mga Chinese pag sila ay may sakit, may karamdaman, ang pinapal ang laging pinapaluto sa iyo ay congee. Sa atin ay lugaw. You know, porridge in English. Yun, <laughs> kompleto. Oh. Diba? Kaya tayo ngayon ay magluluto para sa aking alaga kasi siya ay may lagnat kaya hindi siya pumasok ngayong araw. So, ako ang nakatoka sa kanya ngayon. Ako ang magne-nurse sa kanya kasi may pasok yung amo ko. Kaya ako ang mag-aalaga sa kanya. At ngayon ipagluluto ko siya ng porridge o congee. So, At alam nyo guys, ito simple lang ito guys na pagkain nila. Kaya parang sa atin hindi natin kayang kainin kasi walang lasa. Kasi sila pure plain na congee, walang sahog yan. Pinakulo mo lang yan na guys. Kaya gagawa tayo. Pero sila kainin nila yun. So guys, let's go.
Oh, ito na po guys, kumukulo na po ang ating nilulutong lugaw congee ni Alaga. Ayan o, tignan nyo, oh, medyo lumapot-lapot ng konti. O yan. Uh, halo-haloy lang natin para hindi siya madikit sa pot na pinaglulutuan natin. Kaya kailangan natin siyang uh, halo-haluin. Yan, para hindi dumikit. Ayun, tignan nyo guys. Ayan. At ito na naman, okay. Oh, handang okay-okay na siya guys. Oh, medyo lumapot na. Ayun. Hayaan muna natin hanggang sa medyo talagang lumapot para masarap. Ganun lang siya guys. Oh, tignan nyo, hindi siya nadikit sa pot na pinaglutuan natin kasi kailangan natin siyang stir every moment. Ganun daw ang sabi ni Amo, stir every moment. <laughs> Kaya yun ang sundin natin. Kaya pag magluluto tayo ng lugaw, huwag nating hayaan nakasalang kasi didikit talaga yan. Masusunog yung nasa ilalim. So, kailangan natin siyang galaw-galawin, halo-haluin para hindi siya masunog. Oh, see?
Ipaghahanda natin ng pagkain para makapag-take siya ng medicine. Kaya ako ang bahala sa kanyang araw. Ngayon araw kasi may trabaho yung amo ko, kaya ako ang mag-nurse sa kanya. So, ito, luto na siya guys at tutulungan ko na siyang kumain. So, thank you guys. Ito guys, ipaghahanda natin siya. Oh, ayan. Para pakainin natin guys.
Welcome to my channel, Lhourin's Mixed Vlog channel. Please like, subscribe, and click the notification bell. Thank you.